Isang senador naman, pinagkukusa na ang mga ahensya na ripasuhin yung kanya-kanyang budget na may mga infra projects at pinabibiling kagamitan. Kasama mo sa balita, Radyoman Conde Bata. Conde!
RMN Live Report.
Pinakikilos na ni Senate Committee on Finance Chairman Sherwin Gatchalian ang mga ahensya ng gobyerno na repasuhin ang isinumiteng budget proposal para sa taong 2026. Partikular na pinagkukusa na mag-review ng kanilang mga panukalang budget ang mga ahensya na mayroong infrastructure projects at may mga ipinabibiling kagamitan. Bukod sa DPWH na nakitaan ng mga questionableng flood control projects, pinasusuri rin ng senador sa Department of Agriculture ang isinusulong na pagpapagawa ng farm-to-market roads. Ang Department of Education na nagpapatayo ng mga paaralan at may mga ipinabibiling kagamitan tulad ng laptops, textbooks at computers, at DILG at Armed Forces of the Philippines na bumibili naman ng mga baril at bala. Maaari anyang paggawa ng mga ito sa Department of Budget and Management ng mga errata o pagwawasto para ipadala muli sa Senado at Kamara. Sinabi ni Gatchalian na oras na matanggap nila ang mga nirepasong budget tulad sa DPWH at sa ibang ahensya ay iuutos niya ang random check ng mga proyekto. Iginiit ng senador na tungkulin ng bawat ahensya na bago ipadala ang mga budget proposals ay dapat maayos, malinis, walang duplikasyon at walang puwang sa mga anomalya. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Conde Batac, Tatak, RMN.